Good morning, beautiful people! Kumusta po kayo? Pupunta kami ni Papzy ng bayan ng Cuyapo. So, kahapon, hindi kami nakapagbayad kasi nga hahapunin na kami. Kaya, nagdiretso kami kahapon ng SM. Ngayon, babalikan namin. At magbabayad kami ng kuryente. Alam nyo guys, nung dumating, o nga pala, maistorya ko lang ha. Nung dumating po kami kahapon, <laughs> akala ko naputulan na kami ng kuryente. <laughs> Kasi wala kaming kuryente nung dumating kami. Pinatanong ko kila Christy kung merong kuryente doon sa, ay ilaw doon sa loob ng bahay namin. Kasi pinag-iwan namin ng ilaw yung aming mga babies. Eh, sabi ng asawa niya, si Makmak, wala daw, walang kuryente doon sa loob ng bahay. Kaya sabi ko sa kanya, ayan, hindi tayo nagbayad. Sabi ko, <laughs> mukhang pinutulan na tayo. Kasi guys, bali 2 months yung ano namin. Yung i-Gcash sana namin nung nakaraan, Gcash, Gcash hanggang sa nakalimutan. Tapos nung naalala na ni Papzy, wala na, late na. Sabi niya, babayadan na lang dito sa bayan. Tuwing pumupunta siya ng bayan, nakakalimutan din niya. Kaya nagdalawang buwan. So ngayon, magbabayad na kami ni Papzy. Ang daming malalaking sasakyan ngayon, yung panghakot ng palay. Kasi marami ng palay ngayon, guys. Tignan ninyo, oh. Dito sa gilid ng kalsada, may mga nagbibilad na. Doon sa shoulder, pwede naman siguro kagaya niyan. Pero syempre dito, paghahatiin mo yung kalsada tapos diyan ka ano, wala, mapiperwisyo yung palay mo, madudurog. Kaya yung iba ayaw din nila. At saka bawal yun guys dito. Pwede doon sa mga looban, ganyan. Pwede sila doon na ano, na gamitin nila yung kalsada para magbilad.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess.
But you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love and emotion.
Ang bilis lang ngayon guys, magbayad. Nakabayad na kami. Kukunti lang ang tao, walang pila. Siguro pag Lunes marami. Ayun oh, may mga upuan dyan sa labas. Pero ngayon si Papzy, saglit lang. Wala pang ano, ilang minuto lang. <laughs> Nandun din si Kuya Nestor. Mauna na kami. Let's go na. Bili tayo ng kailangan natin dyan sa palengke. Ay, ang laki ng bunga nitong ano, oh. Miracle fruit.
Miracle fruit. Fruit, fruit, fruit.
Ang baba ng malunggay nila. Oh. Pag magpuputol ka kasi ng malunggay talaga, mababang mababa dapat.
Putulong ko, ugat na lang tira.
<laughs>
Mababang mababa.
Hindi naman, meron naman yung mababang mababa na hindi sa ugat. Diyan lang sa kabilang kanto sila, ano, Tintin. Opa. <laughs> Ayun, pwede naman diretso eh. Gusto daw niya sa harapan. Malalim dyan, oh. Daming ano, saging. Maganda mga ano nila dito, gulay. Ito, oh, gusto ko ito, oh. Kuha na ako? Eh, ba't ang liit naman? Yung pipino na ganyan. Na? Pang salad. Ano pa? Ano pa?
Ang gulay.
Palaka, jumping salad, suso, pilipit.
Pulupot, pilipit.
Ay, mas maganda yung nakuha natin. Gaganda oh. Ha? Ha?
Pang ano natin sa manok.
Ayan, daanan namin dito yung ano, binili namin na bigas. <laughs> Nabayadan na kanina. Ayun, kay ate. <laughs> Ay, ano ito oh, sinaklob.
Tinapto.
Oo, sinaklob to. Sarap to. Yung minatamis. Init! Buti may dala kaming tubig. Ah, yun oh. <laughs> Yung binili natin na ano, tinatry namin ni Papzy kung gaano katagal yung kanyang lamig. Oh, di ba? Shit. Kunin mo na. <laughs> Kung malamig talaga siya. Malamig pa rin siya hanggang ngayon. 6:40. 6:40 mo inana, no? Nilagyan ng yelo. Tignan natin. Kung malamig pa.
Tanggal ng ngipin sa lamig ah.
Sobrang init talaga. Pilipinas, grabing init talaga, oo.
Oh, di ba? Ang lamig pa niya.
Anong oras tayo na malengke?
Ang lamig pa. Ano oras na? 11 na.
11.
Oh, tumagal yung ano. Ayun nga. Maganda rin ito. Tatagal din ang ano niya. Ang yelo.
Lamig, oo.
Oo, yung lamig niya.
So, linagay ng alas 6.
Alas 11 na ngayon.
Alas 11 na.
Malamig na malamig pa rin. Yes. Oh, bili na kayo guys.
Okay.
<laughs> Sa SM.
Promote, promote mo na.
<laughs> Maganda, matagal din yung lamig niya. Wala tayong nabiling tinapay. Merienda. Mamaya. Ay, hindi. Yung meron pala tayo nabili. Yung kay Bunso. <laughs> Pwede na yan. Chips, wala din tayo nabili. Tubig. Kawawa naman ito mga ito. <laughs> <laughs> Nahiya sila kuya. <laughs> Ayan, oh, ang cute. Cute. Kawawa naman sila yung mga kargador na ganyan, oh. Ang init, guys.
Oh, nag-aaral itong ano.
Ha?
Namamalimos, oh.
Asan?
Nag-aaral ka.
Daming, daming delivery ngayon, oh. Monday. Monday pa lang, ano.
Tuesday ngayon.
Ay, Tuesday pala. Oo nga, Tuesday. <sighs> Kapagod.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.
We are home na, guys. Ayun na yung susi. <laughs> Nakakatawa naman. <laughs> Malis kami, guys, nakakandado. Pero yung susi naiwan.
Ayos.
<laughs> Basta yung asawa ko, number 1 yan, the best.
Welcome. Welcome yung magnanakaw.
<laughs> Kopi ko para sa jowa ko. Dami. Lagay natin dyan. Ah, ito. Okay. <laughs> Oh. Ay nako, nilalagyan kasi namin dito ng harang dahil dun sa ano, dalawang bubwit. Ah. Alisin ko. Eto na. Lagay ko na dito. Ay. Ang init na. Pagpasok dito. Ay, ito pala yung mga pinamili namin. Wait lang. Yes. Huwag mong buhatin na ano. Ipagulong mo kaya. <laughs> Maano ka niyan. Mabibigla. Ay, nako. Dandahan lang. Huwag mong anuhin. Biglain. Andito yung itlog eh. Sa, di ba maganda sa ano? Saan na ito? Yung pinagbilhan mo sa... <laughs> Nung bumili ka ng tsinelas mo. Sa Friendship. Doon ka na lang bumili. Marami pagpipilian dun eh. Hindi na kami kumuha ng isang tray. Bakit ganito naman itong ano natin?
Alin?
Etong... Ayan. Naku, kanina yun. Kala mo aparisyon ng liwaliwanag. Hindi na kami bumili ng isang tray. Pero mahigit isang tray ito. 3, 2, 4, 6, 8, 10, 11. Ay, naku, may nabasag kang isa. 12. 13. Ito, oh.
Ilagay mo sa ref.
Hiwalay ko na. 14. 15, kalahating tray pala. Yung nakuha natin. 15. Para ano guys, bibili na lang ulit tayo mahal ano, ng kalahati uli. Para hindi siya nasisira. Tapos ito, lagay natin sa rep.
Pag isang tray.
Papainit na si Papa ng yung ano namin kahapon, yung kagabi, hindi namin naubos. Na, ano yan? Yung ano, isang bucket na ano, chicken. Yummy nurse. <laughs> Alam niyo ba't may mga ganyan-ganyan yan? Yung mga laman-laman niya, pinakain ko kila Sky kagabi. Laman lang po yung balat. Hindi, kasi maano yun. Yung iba spicy kasi. Tapos yung iba, sobrang maraming spices. Kaya puro laman lang binigay ko. Ay, pang! Mag-ano tayo, magkalamansi juice tayo. Marami naman pala tayong kalamansi eh. Alin, yung pula? O yung ano na lang? Eto, mga inuminan natin. Kalamansi tayo. Kasi, maganda sa katawan yan. Ay, teka muna guys. Meron pa pala akong ano, hindi na ilalabas dito. Maglalaga kami ng ano, ito? Oh, pipino.
Pabili si Papa ng pipino. Alam, may butas naman yata yung napili ko. Ayan, oh. Ay, hindi. Sa balat lang. Guys, sa kuya po, sa bayan, dito sa amin, bawal ang plastic. Kaya ano,
Puro supot.
puro supot ang meron. Ayan, ang mahal nitong ano nila, ampalaya, oh. 20 pesos yan, ang liit-liit. Parang mas ma-okay pa dito na bumili ng ampalaya. Tapos nakabili si Papa dito ng ano, ng... Parang mas mura ito, mahal. Itong nabili mo na ito.
Ano yan?
Ewan ko lang kung kasing laki nung nabibili ko kasi 100 plus yun eh. Yung ito, yung trash bags. Ayan. Ano pa ba yung nabili namin? Ah, magpapansit siya mamaya. Alam niyo ito guys, 55 yan, repolyo. Grabe siya. Tapos celery, 10 piso. <laughs> Kumuha lang kami ng isang stock, ayan. And yung kanyang mga gulay. Binilan ko si Papa. Feel niya na, ay hindi pala ito. Asan yung gulay pa? Ha? Ito. Ayan. Ito yung gulay ng ano. Hindi ko na ilalabas guys. Gulay ito ng para sa ano, sa pansit. Tapos ito naman, nakabili kami ng ano, doon sa kaibigan namin. Nakabili kami ng mga chichirya ba, mga ganyan, mga maliliit na tinatinapay. Sabi niya itong pandi-pandesal na ito, lapag ko nga kayo guys. Sabi niya, masarap daw ito. Oh, teka. Tignan ko nga kung masarap talaga. Tikman natin, sabi ni Jenny Lynn. Masarap daw itong pandi-pandesal na ito eh. Parang pandesal lang na maliit. <laughs> 5 piso kasi ito. <laughs> Pandesal lang na maliit siya. Mahirap nga dahil parang pandesal.
Pwede nga, pang snack lang.
Kumuha ako nito. Tsaka ito. Pianono. 5 piso din yan. Ito din, brownies. 5 piso din. At saka, puto seko. 5 piso. Yung toasted na ano, na, ayan, 5 piso din. Ano pa ba? Ito, sabi niya, itry namin. 5 piso din ito, guys. Ang isa. Ayun pa. <laughs> Kain-kainin namin ni Papa dyan. Feeling ko ito mamaya itatry ko na. Isa lang ang kinuha ko kasi baka sobrang tamis. Guys, pawis na pawis ako. Ang init! Naglaban na ako ng ano, ng mga, aray ko, mga towel doon sa kabasahan. Kainit. Ulam namin, yung ano pa rin, yung chicken kagabi, hindi namin naubos, talbos ng ampalaya. Yung pinabili ni Papa na ano, pipino, tapos bagoong at sibuyas. Lako, sarap. So, mala, may sili pa dun, oh. <laughs> Ayos, okay, let's eat.
Game!
Bigat ni ano, Bella. Bigat buhatin. Ayan. Hindi masarap kung puro ganyan. Kailangan may karne din. Hindi mo sinabi kanina, ha? Hindi mo sinabi kanina. Naaamoy ko ang bango-bango. Grabe, niluluto mo, Paps.
Pansit.
Oh, as requested by. Sarap, oh. <laughs> Bakit? Sarap nga. Diyan na sila, Pibi.
Nandiyan na.
<laughs> Ayan na si Papa, gagayak na siya. Ako, may iwan ako. Hello, baby. Kumain na rin yung bebe? Halika na dito, my love ko. Nagmap ka dito kagabi, Papa? Nagmap ka dito kagabi? Oh, si kanino ka galit? Ha? Halika na. Dito sa loob. Dito na tayo. Buksan. <laughs> Dali, pasok na ikaw. Ay, bago ka ano, umalis, palitan natin sila ng diaper. Ang dilim! Sabi niya, Papa, madilim naman po sa lungga namin. <laughs> Ayan na naman silang dalawa. Dito silang dalawa, yung bulilit dun sa kwarto, sa akin.
Hala guys, nagmamadali ako. Oh, dito na naman muna tayo ha. Nagluluto na ako. Kasi baka mamaya-maya lang nandyan na si Papa. So habang naglilinis ako, magpiprito na para multitasking. So guys, pag nakikita ninyo si Papsi, siya ang nagluluto dito. Give and take lang kami. Siya naman ang may lakad o kaya pag siya naman ang wala sa mood, ako talaga ang nagluluto. Ayan, prito natin yan. 100 ang kilo guys, maliliit na tilapia, bagong harvest. In-order ko yan, dineliver lang din dito kanina. O kahapon pala, sorry. Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyong perfect ang <laughs> pagkakasunog. <laughs> Siyempre, dadayain na naman natin. Papakita na naman natin yung kabilang side na hindi sunog. <laughs> Ganun lang yan mga besh. <laughs> Ayan, yung kabilang side. Di yan sunog. Ay, grabe. Perfect ang pagkakasunog, besh. Ala, ang itim. O, dito sa kabila. Yan. Tago uli natin kay Papa. Para hindi tayo pagalitan. Pero hindi naman niya ako pinagalitan ng nakaraan, guys. Ayan. Labas natin yung part na hindi sunog. <laughs> Guys, nakalinis na ako dito sa lanay. Ayan ang mga baby, nakaligo na sila, hyper na hyper. Doon na tayo sa kwarto. Ito, oh, pinupunasan ko na mabuti. Doon na tayo sa kwarto, mahal ko. Oh, wait lang, wait lang si Papa. Papa, punta na kami dyan. Pwede na, Papa?